Ah, hawak kamay talaga. Ching. <laughs> Ano ginagawa nyo? Bakit binitawan, anak?
Claire, oh, ang ganda dito. Nakita, matawa pa yun.
Aw, ay, sabi niya, hi boy! Dito, dito, anak yung monkey!
Walk doon, walk, walk. Walk. Peppa Pig.
Peppa Pig ka!
That's not Peppa Pig, be.
Si Claire, sabi nga ni Claire, hi boy!
Parrot yan.
Boy, ba yung monkey?
Hello, Claire. Hello. Say hello, Claire.
Dito tayo sa monkey.
Peppa Pig. That's not Peppa Pig, be. Walk. Walk na, walk. Hold mo yung hand ni Claire. Walk na, walk. Walk. Wow.
Wow! Hindi ka na.
Oh, doon na.
Walk! Sama mo si Claire.
Uy, wag niyo nga hawakan, ha. Trespassing.
Ayun, Marso.
Wow. Mga trespassing sila.
Uh, mga dalaga kami.
Yes. May kasamang dalawa.
The wildlife with Mars.
Mars pa more. Mars pa more.
<laughs> Mars pa mo.
Ay, this area is off limits. Wala na. Hindi natin makikita yung monkey dun, oh. Nananakit sa'yo.
Claire, say hi!
Claire, say hi!
Hi, Zach!
Hi!
Wow, busy sila. Ano sila?
Ang saya nila. Tapos gawa ka na ng channel mo, Mars. YouTube. Meron ka ba?
Hindi.
Kailangan. Wash your hands muna, tapos kakain tayo, ha?
Sana si Claire? Hello, Claire!
Mag-vlog ka na. Hi!
Say hi, Claire!
Nasa entrance pa lang kami. Pagod na po kami.
<laughs> Nasa entrance pa lang kami. Wala na kami energy.
Energy. Ah, hindi pa namin napupuntahan yung dapat talagang puntahan.
<laughs> Hello! Say hello, Claire!
Kakain daw.
Ay, kakain.
Kakain. Ah, sige, kain na tayo.
Zach, ikaw, eat ka?
Ah, ah?
Kakain, Leng-Leng.
Kakain, Leng-leng.
Ay, kakain.
Opo. Ah, kakain.
Eat po. Si Zach po. Eat ka?
Ayun, oh, may malaking ano, ano yan, dolphin. Ay, dolphin. Nasa entrance pa lang po kami. Pagod na po kami.
Nakakahingal. <laughs> Ayan po. Kaya po dapat isa lang po yung baby namin.
Oo. Oh, yeah.
Kasi, oh.
Ay, ito magandang pang-vlog. Yung nanay. Nanay diary.
<laughs> Nanay dahil, o tatay.
Ayun, oh. Ito, wala.
Wala po tatay dito.
Ay, tatay. <laughs> Oh, daddy.
<laughs>
Hanap mo rin. Halika.
Ang hinahanap niyang tatay Mark, si tatay yung sa Olongapo.
Ay, akala ko. Wash your hands na.